Ayan, magandang gabi sa inyo guys. Yan, mag-i-intro lang po tayo dahil magsha-shoutout tayo ng ating mga kaibigan na nag-subscribe sa atin. So, intro guys, dyan muna kayo at abangan nyo ang aking mga babanggitin. Ay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga pala po si Bokchoy TV. Ayan, kung bago lang po kayo sa aking channel, like, comment, and share, and click the notification bell para palagi po kayo updated sa aking mga vlog. So, yung parang ang aking mata ay na sisinaga ng ilaw. So, yun guys, itong electric fan ko nasa likod ko pero hindi ko pinag-ano kasi inuubo at sinisipon ako. So, yun guys, ako nga pala po ulit si Bokchoy TV. Magsha-shoutout lang po tayo mga kaibigan. Nga pala, uunahin ko na si Portian Cat. Kasi po, yun po ay tiga Cebu City. Shoutout po sa inyo guys. Siyan po ang ayan po ang palaging <laughs> nasa comment section ko. Salamat po mama. Ayan, salamat. Shoutout po sa mga tiga Cebu dyan. Kumusta, kumusta kayo dyan? Yan, ingat-ingat po kayo sa at ang ating panahon ay alam nyo na, hindi maganda. So, ayun guys, susunod natin ang use at user W7XZ4CPSI. Shout out po sa inyo, yun guys. Kasi ngayon lang po ako ginawa to dahil lagi ako may trabaho. Yun. Si Chuchay Abihay pang 7063 yan po. Kaibigan, may kaibigan ng kaibigan ko to eh. Alam, may nagsabi po sa akin na siya po ay nagtatrabaho sa parlor. Sana all magpapagupit at magpapamanicure ako sa iyo. Sana magkita tayo. Chuchay Abihay. Ayan. At susunod po natin si at Amishan. Amishan TV 7114. Shoutout po sa iyo, ma'am. Ayan. Si Kaaligi TV at si Mateo. Si Kaaligi TV. Yan. Shoutout po sa iyo, sir. Shoutout sa iyo. Palagi ko napapanood yung vlog nyo. At si Mateo po, yung shoutout yung kaibigan ko, hindi ko po siya nakikita sa akin. Pero siya shoutout na rin natin dahil siya pong marami rin po siyang ginawa sa akin advice kung anong dapat kong gawin dito sa YouTube channel. Salamat sa iyo, Mateo. At si Rosemary Bulang. 6 Bulan 6682. Shout out po sa iyo, ma'am. Salamat po sa inyong pagpasok sa aking mundo ng YouTube channel. So, yun. At si Smart Kids by Pearl. Yan. Ma'am, salamat po. At napadalaw kayo sa aking mga vlog. At si Pearl TV, yun po, may nag-advise, na-advise din niya po ako na i-promote ko ang sarili kong vlog. So, ito na ma'am. Salamat, salamat sa iyo, ma'am. At si Joy Pega ng 9067. Yan. Ayun nga, babalikan ko si Pearl TV, ma'am. Yung na Napanood ko yung ano, yung full watch, yung full video ng kalabasa, sitaw. Yun, napanood ko yun sa akin. Favorite ko talaga yun, ma'am. So, binalikan ko lang siya kasi gusto ko lang i-remind sa'yo na pengi naman ako, padala. Papapalipad mo naman sa akin yan kahit isang pirasong ano lang, yung hipon. O yun yan guys. Balikan natin si Joy Pega, 9067. Shout out po sa'yo. Tiga Cavite siya eh. Salamat po sa support. At yun, si Portian TV, syempre nabanggit ko na siya kanina. Yan, si FBJB JV DPA Alberto. Shout out po sa'yo. Salamat, salamat po sa mga suporta niyo sa akin. Sa, ayan, si, at Humanic Bird <coughs> ni Dazo. <coughs> Excuse po. At ang user YD <coughs> ay, sorry po. <coughs> Excuse, excuse. YD6MJ4ET3M. Ayun po ay ang kaibigan kong si Mara Pont ang pinahuli ko. <coughs> O, di ba? May ebidensya ako. Sorry po. Talagang galing ako sa sakit kasi nga po, naulanan ako. So ayun. <coughs> Teka lang, wait. Iinom lang ako. Ayun, konting tubig na inom ko. So, yun, shout out sa'yo, Myra Pont. Salamat po sa mga itinuturo mo sa akin. Ito may kodigo pa pa. Kung pangit ang sulat ko, kaya hindi ko na pinakita. Inilista ko po lahat yung mga nag-akyat sa aking bahay. Kaya ipapasalamatan ko lang din naman at ibabalik ko rin naman yung pasasalamat sa inyo. Yun, at salamat po ng marami kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel. Click the notification bell para updated po kayo sa aking mga vlog para lagi po kayo masaya. Yun lang po ang aking mga ginagawa ay para sa kasiyahan lang ninyo. Ayun, para mawala yung stress, lahat po, para ma-exercise kayo. Yun pa. Salamat po ng marami at magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye! Thanks for watching, guys. Ingat-ingat.